Iniabot ng lalaki ang isang gawang bahay na kawit sa bakal na pinto. Dahil ito ang kanyang unang pagtatangka sa paglabas, ang kanyang mga paggalaw ay mabagal at maingat. Sinusubukan na huwag alertuhan ang mga pulis sa labas. Ginabayan ng bilanggo sa tapat niya, nanginginig niyang ikinawit ang trangka. Binuhat siya ni Ben, binuksan ang bintana sa pinto. Ibinaba niya ang takip upang maiwasan ang ingay, pagkatapos ay iniabot ang kaliwang kamay upang buksan. Biglang may sumugod na pulis. Dahil sa gulat, mabilis niyang nilock ang pasukan at sumandal sa pinto, hinihingal. Ang ibang mga bilanggo, nang makita ito, ay natigilan at patuloy na nagtatanong kung ano ang nangyari sa labas ng kotse ng tren. Hindi niya pinansin ang mga ito at pumunta sa first aid kit, kumuha ng alcohol at gauze. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, binuhusan niya ng alak ang lugar kung saan siya tinamaan ng bala. Ang eksenang ito ay humadlang sa bilanggo na sinusubukang tumakas. Tahimik siyang umatras at nanunood. Bago pa makatayo si Martin, ang tunog ng power drill ay nagmumula sa labas ng kotse ng tren. May tao sa labas na sinusubukang buksan ang pinto. Bagaman hindi alam ng mga bilanggo kung ano ang nangyayari, nagsimula silang pumalakpak at magsaya. Hinihimok ang tao na palabasin sila ng mabilis. Ang ingay ay hindi mapakali si Martin, at lumingon siya at sinigawan ang lahat. Naglakad siya papunta sa monitor para tingnan ang sabungan, sakto namang nakita niya ang isang lalaking nakaitim na pumasok, at idiskonekta ang camera. Sa sandaling yon, si Ramus, na nagplanong tumakas. Kinuha ang pagkakataon at tumakbo para dito, na naglalayong agawin ang mga susi kay Martin. Tumayo si Martin upang isara ang bakal na gate, ngunit mabilis si Ramus, hinarangan ito ng kanyang paa. Tapos hinawakan si Martin sa leeg. Hindi na madaig, lumaban si Martin, hinukay ang kanyang mga daliri sa lugar sa tabi ng mata ni Ramus. Sa kritikal na sandali, inilabas ni Martin ang pistol sa kanyang baywang, na muling nakontrol. Tumayo siya, balak niyang ikulong muli si Ramus sa selda, ngunit napuno ng masangsang na amoy ang sasakyan ng tren. Ang matandang lalaki sa selda ay pinunasan ang sahig gamit ang kanyang kamay at natagpuan itong natatakpan ng gasolina. Pero bago pa niya matawagan si Martin, may nangyari na. Isang maliit na apoy ang itinapon sa isang butas. Mabilis na lumaki ang apoy at nagsimulang kumalat patungo sa katabing selda. Kung hindi sila kumilos kaagad, lahat ay mamamatay. Nang makita ito, hindi nag-atubili si Martin. Kumuha siya ng fire extinguisher para tulungan ang matanda na maapula ang apoy. Ngunit nasunog pa rin ng buhay ang matanda. Nang tumingala si Martin, nakita niyang ginamit ni Ramus ang kanyang distraction para buksan ang lahat ng pinto ng selda.
Inilabas ni Martin ang kanyang pistola upang mabawi ang kontrol. Ngunit ang mga bilanggo, umaasa sa kanilang mga numero. Napapikit, hakbang-hakbang na pinipilit siyang pumasok sa isang sulok at pinalibutan siya. Paghihigpit sa kanyang mga galaw. Tulad ng magkabilang panig ay nakalock sa isang maigting na standoff. Ang kanyang walkie-talkie ay hindi maginhawang kumaluskos sa buhay. Ang biglaang pangyayaring ito ay bumulaga sa lahat, at si Martin ay mukhang naguguluhan. Ang dapat sana ay isang simpleng escort mission ay naging isang pagnanakaw. Isa na pumatay sa kanyang kasamahan at pinilit siya sa isang desperado na sitwasyon. Kahit ngayon, hindi niya alam kung ano ang gusto ng kabilang panig. Ngunit hindi katulad niya, ang mga nakapaligid na bilanggo ay hindi nag-iisip tungkol sa integridad. Nang malaman nilang walang laman ang baril niya, ang ilan ay sumugod sa kanya na parang mga gutom na lobo. Walang armas, binugbog si Martin, at sa scuffle ay ibinaba ang mga droga. Mabilis silang inagaw ng isa, ngunit sa sumunod na sandali, ang blonde na lalaki sa tabi niya ay kumuha ng fire extinguisher at binasag yon. Kinuha niya ang mga susi at sinabi sa iba na walang magbubukas ng pinto, o papatayin sila ng mga tao sa labas. Pinanood ng magnanakaw ang lahat ng nasa loob ng tren sa mga surveillance camera. Nang makita ang mga bagay na natigil, ginamit niya ang walkie-talkie para tawagan muli ang kanyang kapatid. Sabi niya basta may binigay silang blonde guy, lahat ng iba ay magiging ligtas. Sa pagkakataong ito, muling bumaling sa kanya ang lahat. Ngunit nakilala na niya ang boses ng magnanakaw. Umiiyak, ipinaliwanag niya ang pangalan ng magnanakaw ay Miguel, isang tiwaling pulis. Dahil sa isang aksidente, iniulat niya si Miguel, na humantong sa kanyang pagkakatanggal, at may sama ng loob si Miguel noon pa man. Nagulat ang lahat, ngunit walang pakialam ang mga bilanggo sa katotohanan. Agad silang sumugod para kunin ang susi. Bilang isang pulis, hindi maaaring tumayo si Martin. Kaya nakipag-agawan siya sa isa sa kanila. Ang blonde na lalaki ay hindi pa rin tugma para sa marami. Sa isang krisis, nilunok niya ang susi sa harap ng lahat. At si Martin ay pinatalsik ng mga bilanggo. Nang magising siya, nakita niyang nakakulong siya. At ang iba ay nag-usap kung puputulan ang isang blonde na lalaki. Noon lang, nagsalita si Miguel sa pamamagitan ng walkie-talkie. Hinihingi nilang ibigay ang blonde na lalaki na buhay. Pagkatapos ay putulin ang kuryente sa kotse ng tren. Ngayon, wala na sila sa mga pagpipilian. Nakahanap sila ng mga kasangkapan upang mabuksan ang hatch sa sahig. Sinusubukang maghanap ng ibang paraan palabas, ngunit ang lahat ay walang kabuluhan. Napagtanto ni Miguel na wala silang kapangyarihan. Kaya ibinaba niya ang kanyang mga kahilingan. Sinasabi na kung sinabi sa kanya ng blonde na lalaki ang gusto niyang malaman, hahayaan niya sila. Ngunit ang isang blonde na lalaki ay mukhang nalilito at sinabing wala siyang alam. Nang marinig ito, hindi na nagsalita pa si Miguel.
At nagpatuloy sa pagmamaneho ng sasakyang pangtransportasyon ng mas malayo. Hindi siya tumigil hanggang sa marating niya ang isang nagyeyelong lawa. Noon, sumikat na ang araw. Matapos mag-alinlangan ng mahabang panahon, lumabas si Miguel at itinutok ang kanyang baril sa yelo. Matapos basagin ang yelo sa paligid ng gulong, umalis siya na blanko ang ekspresyon. Hindi makapasok sa sasakyan, nagpasya siyang tapusin ang mga bagay sa ganitong paraan. Habang nagbibitak ang yelo, unti-unting lumubog ang armored vehicle. At ang nagyeyelong tubig sa lawa ay mabilis na bumuhos sa banyo. Nataranta agad ang lahat dahil walang susi. Lahat sila ay tiyak na mamamatay dito. Hindi nagtagal, mabilis na tumaas ang tubig. Halos mapuno ang compartment, sa sandaling ito ng buhay o kamatayan. Inihayag ni Martin ang pangalawang labasan. Nakatago sa likod ng liwanag sa itaas nila. Wala siyang sinabi kanina. Marinig na susugod si Miguel at papatayin sila. Pagkarinig nito, mabilis na binuksan ni Ramos ang posas. At palabasan sila. Ang armored vehicle ay lumubog sa ilalim ng lawa. Ang lahat ay desperadong lumangoy patungo sa labasan. Ang batang blonde na lalaki ang unang nakatakas. Kasama si Ramos sa likuran niya. Martin, hindi isang mahusay na manlalangoy. Ang huli at nahimatay. Napansin ni Ramos sa oras at iniligtas siya. Ngayon, silang tatlo na lang ang nakaligtas sa compartment. Tumingin sa likod ang blonde na lalaki. Saka nagmamadaling umalis. Sa sandaling yon, tumingin si Miguel sa likod at nakita ang blonde na lalaki na nakaligtas. Lumingon siya sa paligid at sinundan siya. Samantala, sinusubukan ni Ramos na iligtas si Martin pagkatapos ng ilang pagsiksik sa dibdib na walang tugon. Kailangan niyang maging matapang at bigyan ng mouth-to-mouth resuscitation si Martin. Salamat sa kanyang pagsisikap, hinila niya pabalik si Martin. Naantig siya dahil hindi niya akalain na itataya ng ibang tao ang kanyang buhay para iligtas siya. Sa sandaling yon, lahat ng puot sa pagitan ng magnanakaw at pulis ay naglaho. Hinayaan niya si Ramos, hinahayaan siyang magsimulang muli. Pagkatapos, umalingawngaw ang mga putok ng baril mula sa kalapit na nayon. Hinahabol ni Miguel ang blonde na lalaki. Sinundan niya ang tunog, at dumating habang nagpaputok si Miguel mula sa ikalawang palapag. Ang blonde na lalaki ay na-corner sa likod ng isang pader, at tumangging gumalaw. Napagtantong wala sa kanila ang nakapansin sa kanya. Dumiretso siya sa ikalawang palapag, gayunpaman. Creak ang floorboards ibinigay sa kanya ang layo. Mabilis na lumingon si Miguel at tinutukan siya. Ngunit hindi siya bumaril. Sinabihan niya si Martin na umalis ng mabilis. Natahimik si Miguel sa narinig, ipinakita ang kanyang tunay na layunin.
Isang taon na ang nakalipas, nawala ang kanyang anak na babae. Pagkatapos mag-imbestiga, ito ay natagpuan ng blonde guy at ang kanyang kaibigan. Malamang na responsable, kahit pulis pa, sinubukan niya ang lahat ngunit walang nakitang matibay na ebidensya. Sinipa pa siya sa lakas dahil dito. Desperado, siya mismo ang humingi ng hustisya. Mga araw na nakalipas, natuntun niya ang kaibigan ng blonde na lalaki, na umamin sa ilalim ng pagtatanong na sinalakay nila, at pinatay ang babae, at ang blonde lang ang nakakaalam kung saan itinapon ang bangkay. Kaya naman pinlano ni Miguel ang carjacking. Pagkarinig nito, napaisip si Martin. Ang blonde guy acclaimed siya ay isang biktima, habang iginiit ni Miguel na siya ay isang mamamatay tao, na nagsisinungaling, sa ngayon. Hindi masabi ni Martin, habang ang dalawa ay nasa kanyang standoff. Ang blonde guy bolted. Agad namang nag-react si Miguel, at binaril siya sa guya. Pagkakita nito, nag-alinlangan si Martin ngunit sumugod pa rin siya. Kahit sino ang tama o mali. Bilang isang pulis, hindi siya makatayo at manood ng may pumatay ng ibang tao. Kaya nagsimula silang mag-away, ngunit pagkatapos mabuhay sa lawa, pagkatapos ng ilang suntok, napatumba siya. Hindi na nagpaabala si Miguel at hinabol ang blonde na lalaki. Kasunod ng bakas ng dugo sa sahig, mabilis niyang nahanap ang tumatakas na blonde. Si Martin, na nagising kaagad pagkatapos, sinundan ang landas ng dugo, at nakita niya si Miguel na pinipisil at binubugbog. Ang dugong blonde, humihikbi, sinabing wala siyang alam. Ngunit nagpaputok si Martin ng warning shot para pigilan siya. Habang nagagambala si Martin, dumukot ng bato ang blonde at ibinato sa kanya. Sinubukan ni Miguel na bumangon at lumaban. Ngunit itinutok ni Martin ang kanyang baril at pilit siyang pinababa. Pagkatapos, dumating ang isang police rescue team. Nang akala niya ay sa wakas ay tapos na ang lahat, biglang nagbago ang blonde. Ang kaawa-awa at mahiyain na tingin sa nakaraan ay nawala. Napalitan ng kayabangan at paghamak, na may baluktot na tingin. Angal niya, hindi niya isisiwalat kung nasaan ang katawan ng kanyang anak. Pagkatapos ng aking pangungusap, araw-araw akong dadaan para ipahiya siya. Nagulat si Martin sa kanyang nakita. Halimaw talaga ang lalaking ito. Bilang isang ama, naunawaan niyang mabuti ang kawalan ng pag-asa ni Miguel. Bago dumating ang mga pulis, itinaas niya ang kanyang baril at itinutok sa blonde. Binyantaan niya ang blonde na lalaki na ibunyag kung nasaan ang katawan. Ngunit hindi naniniwala ang blonde na papatayin niya talaga siya. Kaya't nagpatuloy siyang tulala at tumangging sumagot. Habang ang kanyang kanang kamay ay nabugbog ng bala, agad na bumalat sa kanya ang mortal na takot. Hindi pinansin ni Martin ang kanyang mga sigaw at muling itinaas ang baril.
Sa panahong ito, napaiyak si Miguel. Sa wakas ay mapapayagan na niya ang kanyang anak na babae. Kaluluwa magpahinga sa kapayapaan. Di nagtagal, pinalibutan ng mga dumating na pulis ang lahat. Gumamit siya ng munting sinag ng pag-asa para tumagos sa dilim. Hinayaan din niya silang minsang nawala ng pag-asa ama. Pakiramdam ang isang dampi ng init sa malamig na mundo.